Yan mga Pinoy. Ah, magandang magandang umaga po at welcome back sa ating YouTube channel. Papunta po ulit kami doon sa tinatabasan naming nyugan. Maglalakad po ulit kami. Yan, si Kuya Gado, yung ating katulong.
Makikita din ako niya sa ano, sa YouTube.
Oo.
Ng aking mga anak.
Dito po sa amin sa probinsya, ganito ang trabaho namin, magtabas sa nyugan, magkopra. Pag ano, minsan wala nang iba, mag-uuling na po, uling ng kahoy. <laughs> Yun mga Pinoy, ang trabaho namin dito ngayon. Pakita lang po sa inyo ni Boy Pinoy yung aming dinadaanan papunta doon sa ating tatabasan.
Kita ko si Gatuay, taas ang dalawang pa ang pagkain ng ilaw naguling na ng
<laughs>
Panay-panamping ko ay tara, gutom man na kaya.
Basta maglakad kayo dyan.
Mani, mani.
Hmm, hindi po tayo.
Ang ganda ng pusa mga Pinoy, oh, ang puti. Oh.
Tapos sa Cebu.
Ay, ay. Hmm, mani.
Saka po tinapay.
Ang laki ng pusa.
Ayun. Ganito na lang po.
Ito lang, ito lang po, tatlo.
Kasama ito. Papa ba nagtabas nito? May inuuling pa nga dyan si Papa ay.
Kanino yan?
Ewan ko lang ngayon. Pero kung si Papa di yan pa naglilinis sa bagay si Papa ng baboy na.
Kanino yan, Kil?
Kilulalim na yan doon sa kabila niya.
Hmm.
Pinano yan, pinalinis. Inuuling ni Papa yung ibang kahoy na.
Pero lagi nasa bahay.
Yeah. Ay, may tao, may aso ay. Yan mga Pinoy, malapit na po kami doon sa ating tinatabasang nyugan. Chu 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 chu, whitey whitey whitey.
Yan mga Pinoy, ang kuprasan ni Kuya Inti. Ayan oh. Daming tuta.
Ito ang bahay. Bahay sa Linang.
Bahay sa linang, kuprasan.
Ayan.
Ang daming tuta mga Pinoy oh. Ganda.
Yung bahay ko dito sa Linang na ginagawa. Hmm.
Oh, ganda.
Ano mo?
Ganda ng kuprasan ni Kuya Inti, yero.
Bagong gawa.
Ito yung mga aso, nakita ang kanilang bossing.
Oh, yeah.
Hmm. Hmm. Oh.
Aking aking alalay yan.
Kagulo na yo.
Ano alalay?
Yan mga Pinoy, nandito na po tayo sa tatabasan natin. At yan po yung natabasan natin kahapon. Yan. Hanggang doon po yan, sa taas doon. Unahan doon. At ngayon naman po yan ang ating ano, tatabasin. Yan. Ayan mga Pinoy, yung masipag nating magugulay oh. Magugulay. Gagata po siya ng niyog. Yan po yung katulong natin sa pagtatabas. At ito mga Pinoy ang gugulay namin. Ayan oh. Gulay na gabi. Ayan mga Pinoy, nakasalang na po. O yan. Ilang minuto lang, pwede na yan. Dudugsong-dugsong man yan.
Na-edit na yun.
Hmm. Gulay niyo, gulay oh. Ayun mga Pinoy, kain po tayo ng tanghalian. Ah, luto na po yung gulay na ano, gabi.
Mag-vlog ka magsulo. Tapos pinapadaan sa iyo, huwag ipapakita sa cellphone sabi ba?
Ayan mga Pinoy oh.
Ay, mag-vlog ka magsulo.
Ayan.
Huwag ipapakita sa cellphone mo, tago mo tao sabihin eh. Oh, dami naluloko rito. Walang kasama mimig na mimig. <laughs> Hindi alam. Wala ko pero cellphone mo.
Yan po ang ulam ni Boy Pinoy oh.
Yan ang ulam din sa sa kabasag. Ay, sa kinalangan.
Boy Gabi.
<laughs> Uy, gabi.
Punta, paano yung baka mo? Pero, kainin dyan.
Hmm, sarap. Lasang gabi mga Pinoy.
Parang gabi ang gulay na. Parang gabi ang gulay namin na.
Kita ka na naman yung sentro.
<laughs> Nanonood sila nga doon. Ayun yung ating mga kasama mga Pinoy, oh. Nakain po.
So, isa, may isang taga Bicol. Si Michael, ano yung mga apelyido? Taga sa ka, Caramoan. Napadayo po rito, napadaan. Yan, hindi. <laughs> Masama na paking, masama na pakinggan yun.
Napadaan layo.
Napadaan, ibig sabihin, hindi kita
Uy.
Sa pinagbili ko ng bahay.
Yan mga Pinoy, kami po ay pauwi na. At hapon na po. Lakad na naman ulit mga Pinoy, magat hapon ang lakad.
Basta na mo bukas, gapang na.